So, mga bagay na kailangan mong gawin sa isang lalaki upang palagi kang nasa isip niya. Oo mga kamamay, kung gusto mo, ikaw palagi yung kanyang hinahanap, ikaw palagi yung kanyang namimiss, ikaw palagi yung kanyang tinatanong, at hindi ka mawala sa kanyang isipan. Narito ang mga bagay, ang mga tips na inihanda ko sa iyo para sana masundan mo at sigurado ako mangyayari na hinding-hindi ka maaalis sa isipan ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na mangyari yan, simulan na natin ang mga tips na inihanda ko sa inyo. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki? So number 1, huwag mo kaagad ibuhos at ibigay ang lahat sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, kung kayo ay bago pa lamang sa isang relasyon o kung halimbawa naman kinikilala ka pa lamang ng isang lalaki, huwag na huwag kang magpipresenta na ikwento o isalaysay sa kanya ang buong buhay mo. Okay? So kasi mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki, nakuha na niya lahat ng impormasyon, nasagot mo na lahat ng kanyang mga tanong, at kahit hindi pa niya tinatanong, sinabi mo na, ito nga pala yung paborito kong pagkain. Ito nga pala ang gusto kong palaging pinupuntahan. Ito nga pala ang hilig ko. Kapag ka lahat ng yan mga kamamay natukoy, nalaman ng isang lalaki, sigurado ako, mabilis magbabago ang ihip ng hangin. Mabilis magbabago ang lahat. Kung dati-rate, masaya ka na tinatanong ka niya, mangyayari baka isang umaga na lang paggising mo, hindi ka na niya i-message, hindi ka na niya tanungin, bigla na lang siyang maging cold sa iyo at magtataka ka kung bakit. Siyempre, nalaman na niya lahat ng mga exciting parts sa buhay mo. At kapag ka na-conclude na niya lahat, okay, kung anong meron ka, kung anong ugali mo, at naisama rin na niya kung pupwede ka ba sa kanyang buhay, magkakaigi ba kayo na magkasama, magiging fit ba kayo? Kapag ka naisip ng isang lalaki na parang may kulang sa iyo, matik, kalas yan. Matik, aatras yan, matik, mawawala ng oras yan sa iyo. At automatic, magsasawa yan sa iyo. Kaya mga kamamay, kung ibibigay mo at ipakikilala mo ang buo mong sarili sa kanya, lahat ng ikaw, lahat ng meron ka, lahat ng gusto mo, sigurado ako mga kamamay, maaalis ka sa isipan ng isang lalaki at muli siyang maghahanap ng iba. Yung iba na pupwede niyang kilalanin pa rin, yung iba na magbibigay ng excitement sa kanilang pag-uusap palagi. Kaya ang payo ko lang kaibigan, ang payo ko lang mga kamamay, hanggat